Hi guys, ang mga tao ba nagtuujud nga dato ko? Every time matukog tindahan or magawas ko sa balay ni mama, may nga. Sus ko, gihana mo eh, mangwarta na po ni ba? Mana sila nga ka ng, dapat day dili na ka magsigig kuan, pamaligya mo ni mo naon sa pamayilang mga istorya dera. So ako lang yung matubag no, nga, umingon na silag dato, nga, unta matinood. <laughs> Ay mo inala lang ko, pero para sa kuan no, Naamantay kwarta o wala, kailangan jud continue ang ato ang uh, pagpanginabuhi. Continue ang ato ang trabaho para maka-income kay kung naa na kay kwarta, nya mag-stop ka og pangita og kwarta or mag-stop ka og kanang way nga para makakwarta ka, pahirap ka na ng pahirap niyan. Mas okay man tong na kwarta, plus nagsigil lang gyapon kag pangita o way, para nga mo income lang gyapon ka, para at least mo taas-taas ka, dili ka mo baba nga bubaba. Kay ako guys, to be honest, dili medyo dato, no? di ko dato. Na ako'y kwarta gamay, yes. Pero, naningkamot jud ko nga maka-income ko every day kay ngano katong akong expenses every day mahulipan jud siya kung mangwarta ko kay kung dili ko mangwarta ang expenses nako na kada adlaw baw pa sa pundo na una klarong pagkaistorya so dapat kitang tanan na amantay kwarta o wala dapat padayon ta sa pagpaningkamot nga maka-kwarta ta nga na lang jud ang life padayon kung unsa man na diha ang way or unsa man diha ang tanaw nato nga makakwarta ta then why not basta maayo lang nga pamaagi inala lang ba kanang buhi-buhi lang good kaya ato mo kung nga adili ah, na ko mo dili na ko mo, mo manarbaho di na ko mangita og way para makakwarta ko so everyday day ko ta naga, naga spend og money every day every day ta every day ta naga, nagagamit og mga gamit nga mapalit. So, what if mahurot na to imong pundo niya? Naglingkod ra ka or nagsalig lang ka. So, mas okay gitong na kwarta, then naapadyo kay income. So, at least ang imong expenses, mahulipan siya. And then, ang imong pundo, madungagan siya everyday. Bahala ginagmay, basta kanunay. So, anak lang jud ang pagpaningkamot, dili siya para sa dato, o dili siya para sa pobre, para sa tanan. Thank you for watching!